Abay mali nga ng inangasan si Edwards sa Game four, nag-beast mode tuloy sina Kyrie at Doncic historic performance in Game five. Pinagtatrash talk nga sila ni Luka sa buong laban, tahimik ang lahat. Gulat ngang mga coaches at matinding physicality ang ginawa ng two teams dito. Winner go home game number five para nga sa Timberwolves. Dallas naman looking to advance sa N B A Finals. May trophy presentation na ba or another game ang mapapwersa ng Minnesota? Alamin natin agad yan in the first quarter by Luka Doncic despite the good start ng Minnesota Timberwolves kung saan hype na hype nga ang crowd nila dahil sa mga plays na ginagawa ng kanilang team. Abay nakafocus nga lang siya dito sa kanyang pag-take over mode at parang hindi nga nararamdaman ng mga defender niya. May ten points agad in three minutes. Tapos pisikalan pa nga dito sina Derrick Jones at pati na rin si Rudy Gobert at parehas nga silang nakatanggap ng technical fouls. After nyan, abay naging close game nga tayo at inangasan pa nga dito tinitigan ni Edwards itong si Kyrie Irving after the and one. Pero mukhang ayaw nga ni Luka Doncic ng dikitan lang ang laban kaya naman take over mode pa nga rin siya sa opensa ng kanyang team. At talaga namang grabing twenty points na nga ang kanyang iniscore in ten minutes. Samantalang ang Wolves team ay may eighteen points lamang. Tinatrash talk niya pang mga fans, timeout tuloy ang Minnesota. At sa last minutes, abay tinodo pa nga ng Dallas ang kanilang opensa at depensa at kanilang tinapos ang quarter na may thirty-five to nineteen lead. Second quarter natin, abay si Kyrie Irving naman ang gumawa para sa Dallas dito at siyang nanguna sa kanilang opensa. Tumabot na nga sa twenty-one points ang kalamangan nila at grabing tough layup ang ginawa dito. Pero bumawi naman si Ant-Man dyan ang kanyang ankle breaker play for a three-pointer. And then sumubok na na magpakawala ng run ng home team dito kung saan nine to three run yan, pero agaran nga yung sinupok netong team ng Dallas Mavericks. At talagang wala ngang magawa ang Wolves defense dito nga sa backcourt tandem na sila Luka Doncic pati na rin si Kyrie Irving. Bini-breakdown lang ang kanilang depensa, parang pinaglalaruan nga lang sila dito sa first two quarters natin. Gulanta nga ang mga Wolves coaches dahil umabot na sa grabing twenty-nine points ang kalamangan netong Dallas Mavericks. And after two quarters, sixty-nine to forty ang score natin. And then nadali pa nga dito si Dereck Lively sa likod na naman ng ulo niya. Nung una si Towns, ngayon naman si Naz Reid. At sa ating third quarter naman, abay parang beginning of the end na nga ito ng season ng Minnesota Timberwolves. At talagang ang Dallas Mavericks patuloy nga silang binabaon. Samantalang ang Wolves abay parang umayaw na nga. Parang sumuko na agad at walang energy sa pag-uumpisa ng third. Umabot na nga sa thirty-three point lead ang Dallas, seventy-five to forty-two. And in this third quarter nga mga idol, lifeless ng arena dito ng Wolves. At itong si Kyrie Irving at Luka Doncic abay parang nagpa-practice na nga lang dito sa gitna ng laban at salit-salit nga sila sa opensa para paglaruan ang Wolves defense. And then patuloy pa rin ng trash talk itong si Luka Doncic sa gitna nga ng labang ito. thirty-four points ang biggest lead nila, kaya naman itong si Anthony Edwards sumubok nga na buhayin ang kanyang team with his three-pointers. Nagbigay nga ng three straight three-pointers para nga sa kanyang team. Kaso down pa nga rin sila by twenty-seven points sa labang ito.
At talagang subok nga ng subok ang Minnesota Timberwolves to get back on this game mga idol, at patuloy nga lang din namang silang sinasagot at sinasagot ng team ng Dallas Mavericks dito at parang hindi nga sila talaga makakadikit. At matapos nga ng ating three quarters, twenty-four point lead pa rin ang meron itong Dallas, ninety-seven to seventy-three. At sa ating fourth quarter naman ay the same story continues. Patuloy ang Wolves sa pagsubok sa paghabol, patuloy naman ang Dallas sa paglayo sa kanila sa laban. At ito na nga mga idol ang nangyari for the rest of the fourth quarter at umusad na nga itong team ng Dallas Mavericks sa N B A Finals para nga kaharapin ng Celtics. Uwian naman na para sa Wolves.